Mabuhay, magandang araw. Kahalagahan ng kababaihan sa komunidad, binigyang pugay sa Women's Summit sa Caraga. Narito ang buong ulat.
Nagkaisa ang mga sektor sa Caraga Region sa pagkilala sa mahalagang papel ng mga kababaihan sa lipunan, partikular na sa pagpapaunlad ng bansa. Ito ay sa isinagawang Women's Summit sa Butuan City kung saan nagtipon-tipon ang iba't ibang sektor sa pangunguna ng Regional Gender and Development Committee o RGADC kasabay sa selebrasyon ng International Women's Day ngayong taon. Highlight dito ang pagkilala sa Outstanding Women mula sa People's Power Volunteer Reform o PPVR, Outstanding Rural Women ng Department of Agriculture at mga dati at retiradong GAD Focals ng mga ahensya ng gobyerno. Tampok din sa Women's Summit ang libreng pagsasanay sa food processing, learning sessions at libreng serbisyong hatid ng iba't ibang ahensya.
Happy International Women's Month ug unta magpadayon jud ni kay our women really needs more protection pod and social protection.
Dako kay ni og tabang sa atong mga kababainhan, hilabi na sa mga way trabaho nga na-learn sila og naka-learn sila og mga bag-ong pamaagi kung unsa ang ilang mga mabuhat sa ilang pang-adlaw-adlaw.
Bilang kinatawan ni Agusan del Norte Governor Maria Angelica Rose del Amante, binigyang diin ni Elizabeth Calo ang pagpapaigting pa ng gobyerno sa mga programa na matatawag na inclusive at nakapagbibigay ng pantay na oportunidad sa mga babae at lalaki sa komunidad.
Let's continue to fight for a society where women do not only exist, but also matter.
Pinaalalahanan din ni RGADC Co-Chairperson Chit Asis ang bawat pamilya na dito nagsisimula ang pagtuturo at pagpromote sa pagkakaroon ng matiwasay na pamumuhay na malayo sa karahasan at pang-aabuso.
We learn as we work. We teach as we learn. It is our job as women to ensure that we are respected in society and have the responsibility to carry on to the next generation.
Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency, Caraga para sa Bagong Pilipinas.
Samantala, narito na ang nangungunang balita sa Caraga Region, hatid sa inyo ng Caraga Infocus News.
Matagumpay ang Commission on Elections sa COMELEC sa Butuan City sa inilunsad na satellite voter registration noong Marso 2 at 9 upang mapalapit ang kanilang mga serbisyo sa mga Butuanon, lalo na sa mga malalayong barangay. Apat na mga barangay ang nakabenepisyo sa isinagawang aktibidad noong Marso 2. Ito ay ang Barangay Dulag, Manila de Bugabos, Amparo at Bugabos o MJ Santos. Apat naman na mga barangay ang nakabenepisyo noong Marso 9 na kinabibilangan ng mga barangay sa Maguinda, Mandamo, Florida at Sumili.
Ang Northern Mindanao School of Fisheries o NMSF sa Buenavista, Agusan del Norte ay naging benepisyaryo ng proyekto ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Technology Institution sa rehiyon ng Caraga sa pamamagitan ng Supporting Innovation in the Philippine Technical and Vocational Education and Training System o SIPTVETS. Bilang benepisyaryo ng SIPTVETS, sinabi ni Agusan del Norte TESDA Provincial Director Carlito Quintano na malapit nang itayo ang isang training and innovation center sa nasabing paaralan. Bumaba ang poverty rate sa lalawigan ng Agusan del Sur mula 39.6% noong 2021 hanggang 25.8% noong 2023. Ito ay ayon sa ulat ni Demetrio De Holde Jr., ang OIC Supervising Statistical Specialist ng Philippine Statistics Authority o PSA Agusan del Sur. Naitala ang 70,070 pamilyang Agsurnon na dumaranas ng kahirapan noong first semester ng 2021, habang 47,810 naman ang naitala noong first semester ng 2023. Tinutukan ng pamahalaang panlalawigan ang larangan ng agrikultura na pinaniniwalaang nagbigay ng malaking tulong sa pagresolba sa kahirapan na dinaranas ng mga residente ng lalawigan. Ipinagmamalaki ng Surigao City Social Welfare and Development Office o CSWDO ang dalawang Panata Ko sa Bayan Awards na natanggap mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Caraga. Ang nasabing parangal ay binahagi sa mga individual na nagpakita ng pagiging walang pag-iimbot at pakikiramay na gumagawa ng makabuluhang kontribusyon sa kanilang mga komunidad. Matagumpay na inilunsad ng pamahalaang lungsod ng Tandag ang Pambansang Buwan ng Kababaihan o Women's Month na may temang Lipunang Patas sa Bagong Pilipinas, Kakayahan ng Kababaihan Patutunayan noong Marso 11 sa Vicente Pimentel Jr. Gymnasium sa Tandag City. Isang komprehensibong State of Women's Address naman ang ibinigay ni Mayor Roxanne Pimentel, kung saan binanggit niya ang iba't ibang proyekto at pribilehiyong tinatamasa ngayon ng mga kababaihan sa Tandag City. Ibinida din ni Mayor Pimentel ang kanyang visionary roadmap sa women's empowerment, inclusive at equal opportunities. Dumalo si Department of Migrant Workers o DMW Undersecretary Bernard Olalia kasama si Governor Nelo Demerey Jr. sa isinagawang graduation ceremony ng Office of the Provincial Agriculture para sa 137 seasonal worker aspirants na lumahok sa 5 araw na agriculture training, Batch 7 sa Provincial Agri-Fishery Technology Demonstration and Research Center na matatagpuan sa Barangay Justiniana, Edera, Dinagat, Dinagat Islands noong Marso 10. Buong pagmamalaking ibinahagi ni Governor Demerey kasama ang Provincial Agriculturist na si Rico Galinato ang kasalukuyang teknolohiya at modernong pamamaraan ng pagsasaka at mga proyektong itatayo at bubuuin sa demo farm na kasali sa pagsasanay ng mga seasonal worker aspirants.
Ayon sa OCTA Research Survey, 77% ng mga Pilipino ngayon ay gustong ipaglaban ang West Philippine Sea. Hindi bababa sa 60% ng mga nasa hustong gulang na Pilipino ang handang lumaban para sa bansa, na may pinakamataas na porsyento na naobserbahan sa Mindanao. Sa mga rehiyon, ang pinakamataas na porsyento ng mga hustong gulang na Pilipino na handang lumaban para sa bansa sa isang labanan sa dayuhang kaaway ay naitala sa Davao Region at Caraga na 96%, na sinusundan ng Soccsksargen na 95%.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado, dito pa rin sa Caraga Infocus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Marish Saledania. At para sa ibang mga balita, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook, Twitter, TikTok at YouTube.